Saan?
Namali ang sa lansones.
Yung isang sobra na.
Ayan po, may babaeng nagtitinda na po ng ano. Magkano yan?
Murang-mura lang, fresh from the farm.
<laughs> Ayan.
Oh, dali.
Oh.
Pakiyawin na ang lahat.
<laughs> Oo, hindi na pwedeng ano to. Oh. Hinog na.
Hindi na pwede pagpaliban yan.
Kaya nga.
Bukas, hindi na libre.
May bayad na po.
Bayad-bayad na tayo bukas.
Nasaan na si
Oh.
Luis?
Ayaw mo na? Meron nga, dami pa dito sa Laylaya.
Nagsawa na.
Ha? Loko-loko ka. No, ko'y bata, bata, pwede pa.
Ayan, sila po ang ano, nagsasawa na. <laughs> Nasaan na yung hagdan?
Nakay Luis nga yung hagda.
Ha? Ay, nasan ka?
Oh? Masayaw yung aming panungkit eh.
Ayan po. Nag-harvest po.
Yung mga naiiwan, sinasaid ko eh. Akin yung maiiwan eh.
Oh! Ayan.
Meron nga doon. Doon, baba, doon baba.
Salamat sa mga buyer po na magaganda.
Hindi na raw sila magtuturo.
<laughs> Mag-ano na?
Magpo-fruit stand na lang daw.
Magpo-fruit stand. Nakakatuwa naman. <clears throat> Ayan po si... Ay, ingat ha, Luis.
Saka na yan, te.
Nakakuha ka na, Noel? Naririnig sa video yung hingal ko. Ah. <laughs> Doon sa ano doon, maano pa eh. Ayun oh, sa isang puno pa din.
Ayos, oh.
Ingat. Ang dami na nalaglag nung nandito kaming ano. Ha? Yan yung maliliit nung ano. Pumunta kami. Ayan po, picking fruits ng mga ano, dito po sa aming bukid. Ayan po. Talagang puro po yan. Ayan. Ayan. Puro po talaga. Nako, kayo ang... Dito lang po yan sa banda-banda rito. Doon po sa banda ron pa. Oh. Ayan, ako. <clears throat> Ayan po.